Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya? At ikaw ay baliwala na niya at parang nawawala na talaga siya ng gana sa'yo. Pero hindi mo gusto na tuluyang magkalabuan o magkahiwalay kayong dalawa. Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo sa pamamagitan lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo? Pwes gawin mo lamang ito na buo ang loob at tiwala mo at paniguradong siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At dapat hindi ka nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat, at pagkatapos isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng tatlong beses. At sa likod rin, isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses din. Dapat susulatan mo ang harap at likod nito. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng kahit na anong pabango mo. At pagkatapos ay patakan mo lamang ang pangalan niya kahit ilang patak. Patakan mo lamang ang pangalan niya sa harap at sa likod ng papel. At pagkatapos, pwede mo nang tupiin itong papel at itago mo na ito. Pwede ito ilagay sa wallet mo, sa bag mo, sa bulsa mo o di kaya sa unan mo. Pwede mo ito uunanan sa tuwing ikaw ay matutulog. At pwede mo rin ito dalhin. At pwede mo rin itong ilagay sa likod ng case ng cellphone mo. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo. At siya na naman ang maghahabol sa'yo na parang aso. Basta magtiwala lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At wala na po kayo kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta ganito lamang ang paggagawa ng ritual na binahagi ko. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.